Paghinay.
Okay guys. Premierong biyahe nato padung sa Alubijid na natag airport. Wala na ma. Primerong biyahe kagampayon. Kabiyahe taga Alubijid, di yun may bawang pasahero nato. O na airport yan. Wow. O, mga pasahero, Bachelor ang ipara. Nagsige nagpananghid ang Bachelor. Okay. Okay, pa-crossing na ta Alubijid. Yan na ta sa crossing.
Diha.
Medyo ulan-ulan diri kay basa ang yuta. Pa-approach na ta Alubijid crossing. Pasulod na ta.
To be the last. Pasaka ra pasaka.
Mingaw na imong pasahero diri diri mingaw.
To be the
Ano na. Crossing na yung nagabot to.
<laughs>
Okay. Ibawan na niya yung busing ma. Labi.
Kini nga biyahe pabalik na may gikan sa Alubijid. Cabadbaran na pud mi ani, gikan na pud mi Cabadbaran ani nga biyahe.
Dagan na pasahero. Papauli ang uban na ko.
Wa ba yung multicab? Mga bitang hayahing parking sampayon.
Oo.
Ya. Oy, naka-stop na ta.
Stop. Shish.
Okay. Nata sa stop. Okay. Binli dayon no para sa sampayon. Okay na. Mo naman patingali. Okay, dire ra. Oh, baliktad mo na.
Ay, abot na ta. Ay.
Oh, baliha.
Salamat.
Okay.
Sige. Oh, sila, dala, dito ka agi lang.
Dire ra mo agi lang.
Ay, sige, ito na siya sa likod.
Oh, kapobreng driver, palo.
<laughs> Dire, dire dit kilid kay. <laughs> Sige.
Dinira ta sa among terminal, ma'am.
Ah, naanay mga badya.
Okay. Thank you. Kapobreng driver.
<laughs> Okay. Labs.
Ha? Abot na tagampayon. Balik, mangita na punta. Manihapon sa miuna. O sa mi biyahe, balik Cabadbaran.